Mas palauman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon, kabahin sa napalgang patayng lawas sa usa ka inahan ug anak sud sa ilang improvised tent diha sa kalibunan sa lungsod sa San Fernando. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nakitaan sa investigador sa San Fernando Municipal Police Station ang sachet sa ka Insecticide mga siyam katiilgikan sa tulda sa mag-inahan. Mato Police Major Michael Hingoyon ang hepe sa San Fernando Municipal Police Station nga ipaubos sila kini sa forensic examination ang maong sa sa insecticide. Aron pagsuta, kung doon na ba kalabutan sa kamatayon sa inahanog anak, human nga hangtod karon misteryoso pagihapon ang hinungdan sa ilang pagkamatay. O sa nasa gidudahan kung naghilo ba o gihiluan ba ang duha human nga wala may makitang mga samad sa ilang kalawasan. Ang 41 anyos nga inahan nga si Marites ang napalgan nga patay sud sa tulda pasado alas 10 Martes sa gabi, Enero eh, 28. Samtang ang 3 anyos niyang anak ang nakit ang walay panimuot nga nag-ubo sa likod sa inahan o gidali unta pagdala sa tambalanan apan gideklarar kining dead on arrival dugang nihinguyon nga tanang mga nalambigit sa inahan ug anak ang ilang gi-invite alang sa pakisusi Nakip na ang kanhi kapuyo ni ini kinsa matud pa ang kanunay ng hasi kang Marites ug sa best friend ni ini nga si Dorlin Cabilio Si Dorlin maoy misagop sa inahanog anak sa kapino sa katuig human matod pa nagbuwag sila si Marites ug ang kapuyo niini. Apan kanunay pa matod manghasi ang kapuyo ni ini o sa sarason nga nagtulda-tulda ang maginahan. Ang kapulisan sa San Fernando Municipal Police Station ang nirekomendar sa pamilya sa mga biktima nga ipa-autopsy gyud ang pateng lawas sa duha. Ang uh, igsoon, gyud. ang financial constraint. Um, jo, mm -hmm. um, oh, okay. Uh, additional na for din sa finances niya. But kuha naman ka nakipag uh, coordinate na po ko sa, uh, kay, sa office of the mayor para at least uh, matabangan lang yun no? Para mahinayon lang yun nato ang kaning uh, autopsy examination kay dako sa ning uh, lakang ug, tabang ka nato sa pag-investiga o uh, may bawaan yun kung ang uh, nature ug, ko sa pagkamatay. Mm -hmm. So once kung may ma result na, may result na kagad, siguro makapagano tayo sa conclusion nga ito ay no foul play or may foul play so kung may foul play man yun may in-depth investigation nga ipa-follow up nato Oba ni Rod Prado family Dumabok Balitang Bisdak